So hello guys, ayan, welcome back to my YouTube channel. For this video, gagawa tayo ng Gotyme account. It is banking account to. Punta kayo ng Play Store and i-type nyo is Gotyme. Ayan, i-type natin yung Gotyme. And then search. Pagkatapos nyan, i-click nyo yung install. Ayan, tapos syempre pagka-install ngayon, gagawin natin, i-open natin. And wait tayo ng ilang seconds kasi nga naglo-loading pa. Ayan. And then, open an account. Ayan, i-click lang natin kasi nga bago lang. Are you are a Filipino citizen? Yes. Tapos, i-click lang yung next. Ayan, and then i-click lang yung no. Are you US citizen? Di naman tayo US citizen. I-click lang yung no. Tapos, continue. I have a read. Then, continue ulit. Tapos, ilagay nyo dyan ay yung 11 digit nyo. Tapos, i-click nyo yung verify. Tapos, may dadating na OTP na 6 digit. Ngayon, itatype nyo dyan. And also, enter your email address. Ilalagay nyo yung email address mo. And also, next. Tapos, dito is time to take a selfie. I-click nyo yung next. Find some goods. And hindi mo naman daw kailangan ngumiti para sa selfie. Then, take a selfie while using the app. I-click lang yan. Tapos dito nag-block siya kasi nga ako ay nagse-selfie. Ngayon pagka-selfie ko, syempre nag-verify na, okay na. And then dito is pipicturean natin yung ating ID. Ayan, kailangan daw ay readable ang ating info. Ayan, harap at likod ang ating pipicturean. Must be readable. Follow the instruction. So dito ito yung mga available. Select your ID type. So ang gagamitin ko ay national ID yung ginamit ko. So syempre, pinicturean ko na yung front, saka yung likod niya. Ayan, tapos in-upload na natin. Kapag nag-filled, ulitin nyo lang para, dapat kasi is readable nga, sabi nga, readable and clear yung ating ID para mas mabilis siyang ma-upload or mabilis siyang ma-scan. Kasi pag blurred, hindi agad siya tatanggapin or kapag hindi siya readable, nag-field siya, kaya dapat is ayusin natin. And then dito, enter the following info from your ID. ID number, first name, middle, last name, and your birthday, date of birth. And then next. And then enter your place of birth. Tapos hanapin nyo lang kung saan kayo pinanganak. Tapos next. Enter your home address. Confirm. The industry you work in. So ang akin ay healthcare. Tapos select your occupation. So wala tayo dyan. Other. Select your main source of fund. Di syempre, nagtrabahador lang ako. Salary lang. Tapos lagay natin dati ay dito, username. So bahala na kayo basta 8 to 2, 32 character. Then next. And then ngayon magkikreate tayo ng ating password. And then uulitin lang para pinaka-confirmation na ayun talaga yung ating password. Ayan. So makikita nyo tapos na, i-click nyo yung got it.
Ayan nga, makikita nyo is account under review. So, magwa-wait siguro tayo ng 2 to 3 days and may magte-text or email sa atin na pwede na natin gamitin ang ating Gotyme account. Then ngayon, okay na tayo makapag-fill up. I-exit natin. Maghintay lang tayo ng email confirmation or text.